Hi! Samahan niyo ako sa aking adventure. Ayan, ipakita ko sa inyo yung ano <clears throat> nila dito. Yung forest ba? Kakahuyan. Meron daming naglalakad. Bundok yan eh. Hindi naman gaanong mataas na bundok. Yung ano lang siya. Yung mababa lang.
Yeah.
Ayan o.
We are here.
Grabe yung ano, grabeng pawis ko dyan.
And
Kasi ano, parang naalala ko noon nung maliit pa ako. Nandun kami sa bundok, naglalagi.
going. Be careful. Mama, be careful. Sanay ako dyan sa
Akala nyo dyan lang sa atin ang may bundok. Pati dito parehas din.
kahit takbuhin ko pa yan.
Kahit saang lugar ka pala magpunta, pareho lang. Maliban na lang kung doon ka sa, siguro sa pinaka, ano talaga, pinaka sentro.
Punta ng bundok. Bundok, bundok.
Pero kadalasan talaga dito ganito ang ano, kapaligiran ba. Parang nasa probinsya. Pero ang ganda ng climate. Mainit siya pero malamig ang climate. Kung tawagin nila dito ay park.
Wiwi.
Kung saan-saan na ano, saan-saan ang labasan.
Wala nang daan pabalik, Mama. Dito pa rin pabalik.
Yeah, I mean, we can.
Oh, wala doon ng another way to go back there.
Namamasyal sila kasama yung mga aso.
I don't know, we can go right this way.
Kadalasan pumupunta dyan.
Ah.
Here, the cave. Cave here.
Oh yeah.
May lugar na ganito talaga sa kanila.
Meron. No.
Gusto mong mag-adventure.
Yan.
Ayan yung cave.
May cave.
Nakatakot na butas. Wala pa yun.
Parang punta ng ano tawag doon yung
Ang ganda ng ano dyan, ng
kagubatan.
yung ano ba, yung bundok na nasa taas na hindi naman gaanong mataas.
Sa andun banda sa puntang saan ba yun tayo noon?
Merong cottage doon.
Ano?
Marami doon yung sabi ng anak ko, yung doon ba nag-engage, doon nag-propose, yung mga mag-syota.
Pool.
Ayan. Medyo paakyat na yan. Marami pang mga tao nandoon sa hulihan, kasamang mga aso nila. Merong nasa unahan na rin.
Yan yung kapaligiran dito.
Ayan o, yung kagubatan nila dyan.
Puro kakahuyan.
Alala ko nung high school ako. Ganyan yung napupuntahan namin.
Sabi ko nga baka may mga ahas dito, pero wala naman siguro kasi maraming taong pumupunta. Gusto mo mag-walking talaga doon yan, medyo mataas-taas kasing lugar. At saka malinis naman din. Pero pag ano na yung tawag doon, pag ngayon kasi yung ano dito, yung palaglag yung mga dahon ba, autumn, kumbaga, papunta na doon. Kasi magtataglamig na.
Parang marble man yung mga bato.
Kaya yan, oh. Na pag diskitahan namin ng anak ko, maglakad tayo. Kasi dapat sana nasa gym kami. Pero sabi ng anak ko, sa park na lang tayo, mama. Kasi ano doon, hindi mo pa napuntahan. Ayan, napunta kami dyan. Ang gym nila dito maganda rin. Ang laki, ang lapad. Ayan, hanggang sa susunod.